Yan po yung bayaning Pilipino natin ngayon. Dito po sa may uh, bayan ng Saudi Arabia. Yan po siya. Ang pangalan niya po ay Tapdinat.
Ay po. Basurero.
Yan po yung napaka... Tingnan nyo naman po kung anong uri ng trabaho meron sa amin dito. Kaya kung
Pala lang ng mga basura.
kailangan po ninyong um, gawing inspirasyon.
Hindi kami bangko.
Saka hindi mahirap po ang maging isang O F W.
Ito, basurero dito sa Saudi.
<laughs> Sir, ano po yung masasabi niyo sa trabaho natin dito?
Eh, tiyaga na lang.
Kaya,
Dahil sa hirap ng buhay.
oh, mas mahirap ba ang buhay sa Pilipinas kaysa dito?
Kung may trabaho lang sa Pilipinas, eh bakit hindi ako dito sa Pinas?
Oo, kaya nga ano. Oo.
Dito na lang.
Oh, masaya ka naman.
Kaya panawagan na lang kay Noynoy.
Masaya ka naman sa
<laughs> Sana mabigyan lahat ng trabaho mga Pilipino doon.
masaya ka naman sa trabaho mo, sir.
Ah, masaya naman. At least nakakaginhawa din ng buhay.
Oo. Magkano ho bang sahod natin dito, sir?
Eh, tama lang po sa isang buwan. Allowance ng pamilya.
Hmm. So, pero kung meron pong opportunity sa Pilipinas na trabaho, kailangan niyo po ba pang mag-abroad o hindi na?
Ay, hindi na.
Ano pong gusto mong panawagan sa ating mahal na presidente?
Ang masasabi ko lang kay President Noy Aquino, Pinoy, eh, sana mabigyan lang mga Pinoy ng trabaho doon para hindi na mag tulad sa akin, tulad nito.
Oo. Magpakay magpakahirap dito, sir, no?
Tulad nitong trabaho na to, baka masubukan din nila pag wala silang trabaho sa Pinas.
Oo. So, ano ba talagang trabaho niyo, sir, na in-applyan po dito sa bansa ng Saudi Arabia?
Eh, hindi naman ako ganito eh, basurero eh. Eh, ano ako eh, tile setter dapat ako eh.
Ano po yung minamaniyo niyo, sir? Ito ba yung sasakyan niya minamaniyo niyo, sir?
Eh, yan na yun.
Ah, yung isang Honda, Honda Odyssey. Pero sideline na lang po to, sir, o talagang kasali na sa trabaho ninyo?
Kasali na sa trabaho daw.
Taga all, all ano na talaga, no?
All around.
All around. Ganyan talaga tayo mga Pinoy, sir, no?
Ganyan talaga.
So, yung pamilya niyo po sa Pilipinas, sir, kumusta naman po?
Ayos lang din. Kapapadala lang ng pera na naman.
Mahirap talaga ang buhay dito sa Saudi, sir. No?
Hirap. Oh. Pag hindi malinis to, pagalitan pa mamaya.
<laughs> So, okay lang yan, sir. At least nakakaraos naman, di ba?
Nakakaraos naman.
Pero talagang mas okay talaga kung meron tayong trabaho doon sa Pilipinas, hindi na tayo magaganito, di ba?
Oo. At least, kasama mo pa pamilya mo.
Hmm. Sige sir, maraming maraming salamat po sa pag-interview ko sa inyo. Maraming salamat po sa lahat ng info. Ano ang ulit pangalan niyo, sir?
Eh, ako nga pala si Juan, Diosdado Macapagal.
<laughs> Presidente yan, sir, ah. Presidente nagwawalis. Okay sir, maraming salamat po sa ulit. Sa ulitin po, sir. Maraming salamat.
Okay.